Ang bawang sa panaginip ay maaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan, depende sa konteksto ng panaginip at sa personal na karanasan ng nanaginip. Narito ang ilan sa mga posibleng interpretasyon. Mga positibong interpretasyon ng bawang sa panaginip. Proteksyon. Ang bawang ay kilala sa kakayahan nitong magprotekta laban sa masasamang espiritu at sakit. Sa panaginip, ang bawang ay maaring sumimbolo sa proteksyon mula sa mga negatibong impluwensya, mga panganib o mga taong may masasamang intensyon. Ang bawang ay may mga katangian na nakapagpapagaling. Ang panaginip tungkol sa bawang ay maaring magpahiwatig ng paggaling mula sa isang sakit, emosyonal na sugat o mahirap na sitwasyon. Lakas at tapang. Ang bawang ay may matapang na lasa at amoy. Sa panaginip, ito ay maaring sumimbolo sa lakas ng loob, tapang at kakayahang harapin ang mga hamon sa buhay. Paglilinis. Ang bawang ay maaring gamitin sa paglilinis ng bahay o lugar. Sa panaginip, ito ay maaring magpahiwatig ng paglilinis ng sarili mula sa mga negatibong emosyon, mga nakaraang pagkakamali, o mga hindi kanais-nais na bagay sa buhay. Mga negatibong interpretasyon ng bawang sa panaginip. Pagtatago ng katotohanan. Ang bawang ay may malakas na amoy na maaring makatago sa ibang amoy. Sa panaginip, ito ay maaring sumimbolo sa pagtatago ng katotohanan, mga lihim, o mga bagay na ayaw mong malaman ng iba. Negatibong enerhiya. Ang bawang ay maaring maiugnay sa mga negatibong enerhiya o mga masasamang tao. Ang panaginip tungkol sa bawang ay maaring magpahiwatig ng presensya ng mga taong negatibo sa iyong buhay o mga sitwasyon na maaring magdulot ng stress at anxiety. Pag-iwas. Ang bawang ay maaring gamitin upang itaboy ang mga insekto o mga peste. Sa panaginip, ito ay maaring sumimbolo sa pag-iwas sa isang tao, sitwasyon o problema. Karagdagang detalye at interpretasyon. Upang mas maunawaan ang kahulugan ng bawang sa iyong panaginip, mahalaga na isaalang-alang ang mga karagdagang detalye tulad ng kondisyon ng bawang. Ang sariwang bawang ay maaring sumimbolo sa positibong enerhiya at proteksyon, habang ang bulok na bawang ay maaring magpahiwatig ng mga problema o negatibong sitwasyon. Lokasyon ng bawang. Ang bawang sa kusina ay maaaring sumimbolo sa pamilya at tahanan, habang ang bawang sa labas ng bahay ay maaring magpahiwatig ng mga hamon sa labas ng iyong comfort zone. Ginagawa mo sa bawang. Ang pagkain ng bawang ay maaring magpahiwatig ng pagtanggap sa proteksyon at pagpapagaling, habang ang pagtanim ng bawang ay maaring sumimbolo sa pagpaplano ng iyong kinabukasan. Konklusyon, ang bawang sa panaginip ay isang makapangyarihang simbolo na maaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Mahalaga na suriin ang iyong panaginip ng mabuti at isaalang-alang ang lahat ng mga detalye upang mas maunawaan ang mensahe na nais iparating nito.
Tandaan na ang mga interpretasyon ng panaginip ay hindi eksaktong agam. Ang mga ito ay mga gabay lamang na maaring makatulong sa iyo na mas maunawaan ang iyong sarili at ang iyong buhay. Ang tunay na kahulugan ng iyong panaginip ay nakasalalay sa iyong sariling interpretasyon at intuition.